Guys, mayang muna mo na po ning update sa light boat nga ginali out ni Master. So, subayan na to ni guys. Oh, ara sang ko lo. Video ko mo to. Video ni Miko. Oh, mane lang sabaw diri guys. Video. Si Bojo Satoro. Ano oh. yung direksyon? Bilat simlak siya. Tignan ba tanggal simlak siya? Oo. Birhana. So, ang bottom day gani ni eh, guys. Nakwana, nataplakan na halos tanan dre guys. Oh, ara guys. Oh, wala lang trabaho dre, Jon. Manang taplak. Oh, ay jin yun, yun, oh. yung trabaho ni mo, Jon. Trabaho ni mo, Jon. Ah, sige. Tol-tol, Jon. Manang trabaho. Kumanawo, oh. oh. o ginaamora sa bana Pilit na kaya ano? Pilit og may gusto mo. Oh, alas na guys pilit na na siya guys pulwiro na na lang so tanan dahi guys sa pulwil na nadira tanan guys mana pulwil sa gawas diri sa babaw guys sumanan dahi ni sila pulwil gikan sa flooring mga ganton ipunta diri guys o oh, diri mga frame nilang ipang pulwil na diri guys o oh, sa botong guys oh and yung idolo lari running update sa unang light boat nga gina-layout ni Master bye, bye guys god bless